So mga ka-Watch and Learn, panoorin niyo po ako sa vlog ko ngayong araw kung ano po ang gagawin ko dyan sa puno ng saging. Ayan. So ako po ay kumuha ng uh, puno ng saging at tinanggal ko yung balat. Ayan. Tinanggal ko hanggang sa ang matira ay yung pinaka ubod ng saging. Ayan. So tingnan natin kung anong gagawin ko dyan sa ubod ng saging na iyan. Watch and learn. Ayan mga kaibigan, samahan niyo po ako, tayo magluluto ng uh, ubod ng saging. Ito ay first time kong gagawin sapagkat uh, napanood ko at nakita na naba, nagugulay pala ang ubod ng saging. But before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video ng i-upload ko. Please don't skip my ads. So tara, samahan niyo ako, magluluto tayo. So ayan, likanat, iluluto na natin to sa bahay para matikman na natin kung gaano kasarap ang ubod ng saging. So ayan, merong nangitlog pang manok diyan sa <laughs> ilalim. Ayan po ang aking videographer. So ayan, punta na tayo sa amin at iluluto na natin ang aking uh, kinuhang saging.
Po ang ating gagamiting mga rekado, napakasimple lang po. Isang pirasong sibuyas lang, bawang, uh, ito po yung ubod ng saging at saka isang sardinas. Oh, ganun lang po kasimple ang ating luto ngayong araw. Siyempre, ang una natin gagawin ay gagayatin natin ang ating mga simpleng rekado. Ayan, una muna natin muna yung bawang. Yung bawang na walang ginawa, kundi samahan si sibuyas. Ayan, siyempre kung may sibu kung may bawang, meron po tayong sibuyas. So, yan po ang ating napakasimpleng uh, lutuin dito sa probinsya. Kaya sa probinsya po ay hindi po talaga magastos ang pagkain kasi lahat po ito ay nakukuha lang sa tabi-tabi ang ating mga niluluto. Kagaya nito, ubod ng saging. So ngayon naman, gayatin na po natin ang ating uh, ubod. So nipisan lang po natin para hindi po mahirap kainin. So ayan, pagkatapos po nating gayatin ay ating lalami, lalamasin sa asin, no, para mawala yung kanyang pakla. So ganun po ang pagluluto nito. Lalamasin po natin sa asin hanggang sa lumabas ang kanyang katas. So ganyan po.
Tapos pipigaan natin mamaya-maya lumabas na ang kanyang katas. So pag alam mo nang lalabas na yung katas, yan, so pipigain na po natin yan. So nakita mo, napakaraming napakaraming katas ang nakatanggal, ano? So yan po ang pakla. Yan, so ayan, no? So ito na po ang ating napigaan na ubod ng saging. Iluluto na po natin. Kung una natin gagawin, maglagay muna tayo ng mantika sa kawali para po tuloy-tuloy na po tayo sa pagluluto. So kapag mainit ang mantika, ilagay na natin ang ating bawang at saka yung sibuyas. So ganun lang po siya kasimpleng iluto ang ating uh, ubod ng saging. Kapag medyo okay na, ilagay na natin ang ating uh, ubod ng saging. Yan, naku, napakasarap nito. Baka hindi nyo pa talaga natitikman. Haluin lang po natin. Yan. Di ba? Akala nyo hindi na iluluto ang ubod ng saging, no? Then, lagyan po natin ng kaunting tubig. Yan. Then, hayaan mo muna natin siyang kumulo. Takpan muna natin.
So, ayan po, tignan na natin kung ano nangyari sa kanya. Ayan na po, oh. Lapit na po ito maluto. Ayan, oh. Wow! Luluto-luto lang po natin. Takpan po muna natin. Okay, so tignan na ulit natin. Ang init. Yan, lagyan natin ng kaunting uh, pamintang durog. Yan, haluin lang natin. Ayan, oh. Saka ibuhos na po natin ang ating uh, sardinas. Wow! Ang sarap na niyan. Saka po natin haluin. Yun, oh. Wow, wow, wow! Ang sarap na niya, no? Napakasimpleng ulam. Sardinas lang po ang iyong gastos dito. Din lagyan po natin ng uh, pampalasa.
So, luto na po ito. Saka na natin tatan tatasahan. Wow! Ay, napakasarap naman pala talaga nito eh. So yan mga kaibigan, luto na po ang ating ulam. Patay na po natin. Ilagay na po natin sa lagayan. Uha! Kita nyo yan, oh. Uha! Ayun, oh. Uha! Kainan na! So, ayan po, kain na po tayo. Bago tayo kumain, magdadasal muna tayo. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. So, ayan. Kain na po tayo. Oh, napakasarap pala nito. Ang init. Napakasimpleng ulam. Ang init. <laughs> Oh. So, ayan. Makita nyo naman po. Sardinas lang ang katapat.
Itasan mo to. Baka matapunan ng sabon mo.
Napakalasa.
Lasang-lasa po ang sardinas. Saka bagay na bagay silang dalawa. Bagay po silang magka-partner. So first time ko din nakapagluto nito ah. Talagang masarap.
Ay, kumain na kayo. Launa na.
So sa mga subscriber ko, sa mga kumpare ko, doon sa mga nagpapa-shout out, shout out sa inyo sa lahat dyan, di ko na kayo maiisa-isa. Uh, please don't forget to subscribe my YouTube channel. So ganito lang po kasimple ang pagluluto ng ubod ng saging. Napakasimple, pero napakasarap. Oh, ubos kong kanin ko. So hanggang dito na lang po ang vlog ko. Maraming salamat.
M L na.
Um, God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.
Palitan pa na. <laughs>